Kain guys! Oh, andito kami sa probinsya.
Tara guys, at tulong-tulong sa ating paghahanda ng ating kakaining barbecue. Ayan, tulong-tulong at maigi na rin at yung camera ko ay mag-isang umiikot yan.
그러네, 아니지. 어, 안 갖고
Kaso nga lang, takot na takot na takot yan sa aking dalaga.
안 갖고 왔어. 이쪽 안에 있어. 김치 냉장고 위에. <laughs> 미안해.
Pag napansin na nakatutok sa kanya, tignan nyo guys kung paano siya palihim na kumukuha ng camera.
엄마가 다 준비해주니. 안 갖고 있어.
Kung minsan napapaisip na lang ako na parang nakakaintindi din itong aking camera.
다 조심해서 또. 다
At pinatayo ko lang yan sa gilid at bahala siyang kumuha ng mga gusto niyang kuhanin. Ayan, o ikot ng ikot. Mm-hmm. Ikot ng ikot yan. <laughs> Hanggang sa pag nakita ng mga kasamahan ko na nakatutok sa kanila, tapos bigla na lang siyang lilipat sa iba. Kaya minsan eh, natatawa din ako minsan sa aking camera. <laughs> At nagugulat na lang ako. Watch nyo guys, maya-maya, tignan nyo, ma- matatawa lang kayo talaga.
손 너무 좋아. 그때 나무기가 뺐어. 김치 냉장고 위에 있는 것 같은데?
Lakas ng apoy. Ah, ayan na. O, diba? Palihim lang yan kumukuha ng mga kamera-kamera ba. Kung sino yung hindi nakakaalam na tinitignan niya, nana ko talaga dito sa camera ko.
김치 냉장고 위에 있어.
Minsan natatawa talaga ako. <laughs> Ay, nakaloka.
어, 좋아.
Ayan na yung dalaga ko. Pag mag-aayos yan, tignan niyo.
그건, 어, 예, 플레이트는 상추랑 국물.
Ayan, gustong gusto niya talagang i-focus yung dalaga ko, yung bunso ko.
닦았어? 다?
Ayan.
에, 저?
Paling niyang titignan.
손 닦았어? 아, 닦았어.
Tapos pag nakitang nakatutok sa kanya, o yan, o.
하지 마. 알았어.
Diba? Ayan. Talagang susundan niya yan. Susundan niya yung dalaga ko. Ah, nawala na naman yung dalaga ko. So, nakapokus sa akin. Mamaya pagdating ulit. Ganito lang ang buhay namin, ganyan. Pag nagawi kami ng probinsya, nakain kami ng barbecue. Kasi hindi pwedeng mag-barbecue sa apartment. Kaya pag nagawi kami ng probinsya, ayan, ang aming binabanatan ang barbecue. O, diba? Mag-isa lang ako.
Pasalap. 어.
Kasi kanya-kanyang prepare ang mga Tao dyan. Iilan lang naman kami. Wala yung mga pamangkin ko. Kaya, ayan. Kanya-kanyang sitting, ganun. Mm-mm. Kaya tahimik tayo. Huwag tayong maisip kung di hintayin sila. At makikita nyo kung ano <laughs> kalokohan nitong video, ka-, video cam ko na to. Gusto, gusto niya talagang i-focus doon sa bunso ko.
여기 다 있었어요.
Ah, minsan, nababad trip siya.
나물이랑 다 섞었어.
O ayan o, pagtitripan niya yan.
그래서 따로따로 나물다.
So yan, nandito na naman siya.
음식이 다 있어.
Ay, ganun. O, diba?
그래서 이걸 어디다가
Oy, alam niyang tinitignan siya.
어.
Oy, lili ko yan.
응.
O, diba? <laughs> Ayan na naman, nakatalikod, pupukus niya. Pag mapansin na tinitignan siya ulit, palihim na naman niyang kukuhanan. O, diba? Uy! <laughs> Kaya ganyan. Alam mo, galing nitong camera ko. O, tignan, sisilipin ulit niya. O, ayan. Silipin niya. Kasi pagagalitan siya eh, pag ano, nakitang nakapokus.
와, 안 있을 거야.
<laughs> O, oy.
그, 그래야 맛있는 나물 때 안에 있어.
Ang galing talaga. Oh, nakatalikod ulit.
해봐.
Titignan. O, tapos, ayan, parang <laughs> alam niyo, sa totoo lang, wala, <laughs> walang taong nagkukuha nito, kundi mag-isa lang ng camera ko ang kumukuha.
세팅하고. 안에 있어도 많아. 떨어질까봐 이렇게 거라고.
Ayan, takot na takot yan sa punso ko, itong camera na to. Kasi sabi niya, ibabalibag kita pag ipupokus mo yung mukha ko ha.
나는 고기 담을 거야. 그 고기만 담을.
Sabing ganon. Kaya ayan, yun na lang shadow ang binibidyohan niya. O, di ba? O, ayan. O, ayan. Palihim. O, sige pa. O, di ba? Habang hindi pa siya napapansin. <laughs>
응, 그래. 빡빡.
Takot na takot talaga. Uh, sobrang takot siya.
여기 조그만 밖에 없다고?
Ayan, o. Hindi pa nakatingin sa akin.
어,
Oh. <laughs>
자꾸 주저앉아서 안 깎았네. 이거 섞어서 여기나?
Ala, oh, nakita ka camera. Paano kaya yan?
여기 문을 열었다?
Mababalibag ka niyan mamaya.
살짝 열어. 내 거는 어떻게?
Hmm, busy siya. Hindi ka na mapansin. Oh. Ah, gustong-gusto niya kasing i-focus yung bunso ko. Paano yan?
음, 다
Masasapak ulit tong camera ko mamaya. Oh. Yan, nahilo na yung nanood.
됐어?
Kain guys.
Hilong-hilo na.
Oh, andito kami sa probinsya.
So, ito lang naman ang aming binabarbecue.
Kumakain ng barbecue.
O, ganyan lang. Ganyan lang siya.
Tiyang. Ito.
O, diba?
Ganito pag sa probinsya tayo.
Kasi nga, iilan lang naman kami. Kami lang magpamilya.
Yan, dito lang kami sa gilid.
Oo. Hindi nawawala yung mga dahon-dahon na ganyan. At yan. Thanks for watching. Sa mga nanonood, salamat. Bye-bye.